Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player na maingay at mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kinse ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay blue at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para makapanalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan. Simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at magsuot ka ng damit na kulay green magbibigay sa iyo na makapanalo na maayos. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete beinte singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na masalita at mahilig magmura, pwede kang mabigyan ng kamalasan. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais diyes ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete bente singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay green dahil pwede kang matalo kagad. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso bente ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo.